Birthday ngayon ng ating Blossom at kilala at naaalala nyo ba si Blossom at ang kanyang story at kung paano niya tayo pinaiyak lahat? Naalala nyo ba itong binili natin na Christmas decoration at dapat dito natin siya ilalagay sa labas?
Pero
Pero ayan, dinala na nga siya ni Mother sa loob at dito na lang daw niya ilalagay dito sa may malapit sa altar.
kasi
Kasi bagay nga daw to dito sa loob ng mansyon at para naman mailawan itong mga nandito. At sakto, dito na nga lang rin tayo, ikinuha na ni Mama si Blossom kasi alam nyo ba today ay birthday ng ating Blossom kung mabubuhay pa siya. At kung hindi nga ako nagkakamali, dapat ngayon ay two years old na ang ating Blossom.
at
Talagang sobrang ganda niya na sigurado at adult na adult na nga siya. At dahil nga birthday niya, kakantahan siya ng ating pack members. Pero bago yan, ililibot nga muna natin siya ulit dito sa mansyon. At dahil nga marami sa inyo ay nakilala na kami dito sa Facebook at hindi mga nakasubscribe sa aming YouTube channel, kaya kwento ko sa inyo ang kwento ni Blossom.
at syempre
Siyempre, mula sa kung paano at kailan namin siya nakuha hanggang sa story kung ano nangyari sa kanya at bakit siya nawala sa amin. Pero kung gusto naman ng longer version, pwede kayong mag-subscribe sa aming YouTube channel, Husky Pack T V, at sa aking personal channel, sa dating Ginoo, andun po ang mga video ni Blossom.
pero
At itong si Mishka nga, ito talaga ang best friend na best friend ni Blossom noon.
habang
Habang ito naman si Hercules, siya yung laging binubuli ni Blossom, opo. At si Malia naman ang number one enemy ni Blossom kasi ayaw nga ni Malia ng malikot, alam niyo naman yan.
and
Anyways, bago natin siya kantahan ng happy birthday, ito muna ang story niya. Alam niyo po ba na si Blossom ay personal dog ko? Hinanap ko talaga siya at nag-search ako na nagbebenta ng mga puppy. Nagdesisyon kasi ako nung time na yun, nakukuha ko ng personal dog ko na ako talaga yung magpapalaki at mag-aalaga. Na in love naman ako dito kay Blossom at instantly nga ay nag-click kami. Kasi nga bet na bet ko talaga yung personality niya. Bilang husky, sobrang likot niya at sobrang kulit din talaga. At siya nga talaga yung nagpapasaya sa akin everyday dahil sa mga kalokohan niya.
syempre
Siyempre, itong si Blossom, TikTok body ko rin at syempre, marites din po siya. At syempre, naabutan niya naman po ang ating mansyon. Kita niyo iba pa talaga kasi nga ginagawa, tinatapos pa tong mansyon na to noon.
pero
Pero grabe nga ang ganap ni Blossom dito sa atin kasi nga tingnan niyo, mahilig nga rin siya sa scrunchie at gusto niya nilalaro-laro niyang ganyan.
nilalagay
Lalagay ko nga sa paa niya at sobrang saya na niya kapag naglalaro siya ng ganyan at talagang nabubulabog lahat kapag naglalaro siya. Basta nga dumating na siya, ayan, nag-uumpisa na magkagulo. Tingnan niyo naman, parang may mga war na.
sabi
Sabi ko nga sa inyo, ang pinaka best friend niya itong si Mishka. Lagi sila magkasama at magkakulitan. Pero syempre, good girl nga din ang ating Blossom.
pero
Na-train ko din naman siya kahit papano, kahit sobrang likot at sobrang kulit nga niya. Tingnan nyo nga talagang hindi sila mapaghiwalay dalawa ni Mishka. Same naman sila ng Kuya Hercules niya na mahilig sa tubig.
ka
Yun nga lang, ito na yung nangyari sa kanya at ikikwento ko sa inyo kung paano. Si Blossom kasi talaga medyo masakitin talaga siya simula bata pa lang. Mahina yung resistensya niya talaga.
ka
Madali nga siyang kapitan ng mga sakit kaya naman lagi rin ako nakatutok sa kanya. Hanggang sa namalayan na nga lang namin na kinailangan na namin siyang dalhin sa vet at ito na nga po siya. Nalaman nga namin na tinamaan siya ng isang deadly virus at talagang winasak ng virus na yun ang buong katawan niya.
niya
Parang na-paralyze po yung mga paa niya, nawalan siya ng control sa buong katawan niya. Talagang ulo na lang niya yung nagagalaw niya. Kasi nga yung virus na to talagang nerves agad yung sinisira. From makulit at masayahing Blossom to matamlay na Blossom na talagang hindi na maigalaw ang katawan niya.
niya
Sobrang hirap nito para sa amin yung kailangan siyang iwanan sa vet palagi. At actually si Snow White nagkaroon din ng ng sakit nung time na yun.
Kasab
Kasabayan niya pero naka-recover nga si Snow White. Sobrang lakas din niya. Actually, lumalaban naman si Blossom. Talaga kumakain nga siya at naiuwi ko pa nga siya sa bahay kasi malakas na nga siya kahit papano. Di man siya nagpapakita ng kung anong reaction sa face niya. Ramdam ko na super happy niya nung makabalik na siya at makauwi na sa bahay finally after a few weeks na nako-confine sa vet.
at
Sabi ko naman sa inyo, palaban ang Blossom natin kasi nga pagdating sa bahay talagang napakarami din niya at napakasiba niya pa rin kumain talaga. At dahil nga lumalaban siya, syempre lumalaban rin nga kami. So tuwing umaga, nilalabas ko siya para paarawan at i-exercise nga po yung kanyang mga muscle.
kasi
Kasi nga mahalaga rin na i-exercise siya. At tingnan nyo nga itong si Bibo, super baby pa dito. Talagang medyo matagal na rin nga to. Madalas rin nga kaming tumambay para nga medyo sumaya rin siya at maaliw siya. Nung time na to, nakauwi na nga rin si Snow White at nakarecover na po siya. Wala na siyang sakit. Ang galing, diba? Palaban talaga tong Snow White natin. Hanggang sa kinailangan nga naming ibalik sa vet si Blossom at a few days after, nakareceive nga ako ng text galing sa veterinarian na wala na siya. Sobrang gumuho ang mundo namin nung time na yun at hindi ko alam kung paano i-explain sa inyo yung nangyayari sa kanya.
na
Napagdesisyonan ko nga rin na ipakremate ang katawan ni Blossom at ito na yung last time na nakita namin siya.
siya.
Hindi nga lang kami talaga yung na broken hearted sa pagkawala ni Blossom, pati yung mga viewers na talagang nakasubaybay sa kanya simula day one.
At
At kinailangan na nga namin magpaalam totally kay Blossom.
at
At ay na nga, kantahan na natin siya ng happy birthday dahil nga birthday niya ngayon. I-enjoy nyo na lang yung ingay guys ha.
Happy birthday to you. Happy papasok ka. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.